So yan mga boss, bali meron tayong tinakbong unit ngayon dito sa may Festival Mall kami nagkita ni Sir.
Chris.
Si Sir Chris. Saan ka nag-work, Sir?
Sa Pepsi, sa Pepsi pala.
Ah, sa Pepsi, manager.
Ah, hindi, hindi.
Sir, baka may gusto ko lang batiin.
Binabati ko yung mga Pepsi boys dyan.
Pepsi boys, baka pwede naman kami mag-apply. Hindi, biro lang.
Okay, pwede sir.
<laughs> So yan, bali, ito yung titingnan nating unit. Sasakyan ni Sir, bali. Ba't nga pala, Sir, binibenta? Need cash, gano'n na. Honda Civic, matic transmission, VTEC, VTI. Ayan, naka-mags. Presentable naman ang paint. Check lang muna natin, syempre. Maganda rin tindig. Ayan, makinis naman. Pwede sa maselan. Ayan.
Yung ano,
Maayos naman. Ayan ang sidings. Ayan o. Sariwa naman ang loob. So yan, nandito nga pala lahat ng tropa. Chine-check. At para bubuhatin na pauwi. <laughs> Bubuhatin na pauwi. Na-check niya na radiator. Lahat.
ang linis ng ano?
Oh, bossing. Eh, inawitan ng followers. Alam mo naman tayo, malambot ang puso natin.
Nagulat ako, sabi ko, ba, pinenta niya ito yung CRV niya.
<laughs> Oh, inawitan, boss.
Mahal na mahal mo yun eh.
Oh, sobra na paluha nga ako talaga ng sobra. Pigil, syempre, nakakahiya pag makitang umiiyak, eh, di ba? Kalalaking tao, iiyak.
Nagulat nga ako. Sayang, may CRV din ako dati, Gen 1.
Ah, genuine din.
Oh, ganun din.
Gano'n nakatagal pala sa ito, boss?
Ano, sinwap lang ng ano yun eh, sa utol ko, sinwap lang doon sa sasakyan niya.
Tapos ikaw na gumagamit.
Boss, may aircon to? Meron, okay ang aircon yan.
Malamig naman.
Oo, yung sa engine lang.
Yeah, apply ka na raw, Pepsi. Pwede, <laughs> driver. <laughs>
Ah, si Kuya Jeff. Ano?
Eh, si Kuya James eh.
Ay, ito ba yun? Ang taba mo sa personal pre.
<laughs> Ala!
Parang payat mo sa atin.
<laughs>
Kakain lang kasi, sir. Ha? Kakain lang.
Hindi, sir, ginugutom na ng Boy AC Garage. <laughs> So yun, mga bossing, napakabait na kausap ni sir. Nakatawad naman tayo ng, nakalambing tayo sa presyo. Bali, nag-peace bomb na kami. Peace bomb tayo ulit, bossing. Nice deal. So yun, bagong unit, may mga onti lang tayong himasin dito. Pwede naman na ipa-reserve. So babiyahin na lang tayo pa Bacoor para mapagawa na yung mga dapat gawin. Sir, maraming maraming salamat ah. Baka masama loob mo ah.
Ah, no, no.
Hindi naman. <laughs> Joke lang, biro lang. So yan mga bossing, yan. Bali kasama buong tropa. Buti sir, di ka nailang, ang dami namin. <laughs> Pag hindi talaga kilala, nakakailang, ang dami.
Kahit wala, sir, baka mailang.
Ayos na muna tayo dyan. Salamat, sir!
Salamat!
Salamat, sir!
Sabi ni Buto, sa akin yun.
Mga boss, yung bagong unit ni Kuya mo RR Whoop. Ayan, Honda Civic, Matic Transmission, naka-max, Nesma key, malamig aircon, good shifting, no delay. Ayan. Unit ni RR. Pogi naman na yun to, R. So yun mga bossing, bale meron tayong tinakbong unit dito sa may... Saan ba lugar to? Nakalimutan ko. Sa may Biñan, Laguna. Bale, ito yung tinatawaran natin kay bossing. Binubulag pa tayo sa sounds. Ayan o. Bandol. <laughs> Ano, matic transmission, all power yan. Issue mga bintana di nagana, pero papacheck na lang natin. May ampli ba dyan? No, may sounds pala. So yan na. So yan na, dito natin pala tinakbo to kay Bossing eh. Baka sakali pagka na-vlog eh makatawad ng maigigi. <laughs> Bossing, ba meron ka lang gustong batiin? Sige na, batiin mo mga family, friends, yung mga asawa mo.
Mga asawa, marami yan, boss.
<laughs> Hindi, biro lang. Biro lang. So ayan mga bossing, nagkaano nga rin pala siya, unit niya puro Honda. Eh, sa iba lahat to, boss. Sa ito lahat. Tapos yung si Kuya Germs. <laughs> Hindi. Eto, bali mga bossing, nagkakatawaran lang kami. Na-check naman na natin yung papel. Mga document, kompleto naman. Ayan, Honda Civic, Matic. Ayan, napakaganda ng makina niyan mga boss. Napakatahimik. Sariwa rin naman loob. Issue paso, mga bintana. Pero malamig aircon, good shifting, maganda sounds. The assistant. <laughs> Okay. Ayan,
Tatakbo na ako unit.
Tatakbo na yun si Rudolph. Kaya na. Okay na mga boss, bayad na natin. Bali, uwi na tayo. So yun, mga bossing, bali, uwi na natin tong Honda Civic na matic transmission. Yan, nandito tayo ngayon sa may Biñan. Dalawang Honda na uwi ngayon. Ayan. PM lang sa may gusto. Ano lang oh, mura. Okay, dalawang Honda ang nasundo. Isang Honda natin at yung Honda ni RR Wolf.
Alapit mo, Robin.
Robin, with the driver of emergency. So yun, mga bossing, bali meron na naman tayong tinakbong unit ngayon sa Tropang Buy and Sell dito sa may 13, bali alauna na ng madaling araw. Ito yan, Big Body GLI, Matic Transmission. Yan, presentable paint, may ilaw sa loob yan, no? Ganda yan, Matic, good shifting, naka 2D na rin, touchscreen. Ayan. PM lang sa may gusto, baka may gusto magpa-reserve or gustong kumuha. Complete papers ah. Issue or tatry namin mapagawa. Ayan. Di GLI yan, na EFI na yan mga boss. Pre, maraming maraming salamat ah.
Thank you, tol.
Baka may gusto kong batiin. Mga tropa.
Binabati ko nga pala si, ano, si AC.
Yeah.
Ay, tagumpay.
<laughs> Mga tropa, mga tropa.
Si Kuya Germs, siyempre.
Ayan, Kuya Germs. <laughs> So yan, bali, natawaran naman natin, nagkasundo na kami sa price. Nagbibilangan lang ang mga tropa pits. Ayan.
Para pabilang na lang.
Bilang na lang. Ayan.